Magandang hapon mga katribo! Naku po, ito na naman ako sa aking trabaho ngayon, oh. Kung nakikita nyo yan, oh. Ayan mga katribo. Ayan. Ito ang wiwildingin ko mga katribo. At saka itong butas na to, kung nakikita nyo yung mga butas na yan mga katribo. Ayan, oh. Ang laki. Uh, ten millimeters ang, ang butas sa lawak niyan. Overhead position, backweld. Ayan. Dito ako titira mga katribo. Kaya mahirap to sa amin dahil over overhead position to. Pero para sa akin is wala lang to, easy lang to. So mga katribo, kung bago ka lang sa aking video, huwag mong kalimutan mag-follow, like, comment, and share. Kung nagustuhan mo, i-share mo sa iba para dagdag kaalaman din nila ang aking gawain. Lalo na sa ano pa, yung mga baguhan nga mga welder ngayon. So, ito talaga ang totoong trabaho namin mga katribo. Hindi lang sa bukid marunong ako, pati rin dito mga katribo. Uh, makipagsabayan tayo kahit mga uh, katutubo tayo, makipagsabayan tayo sa anong, anong klaseng trabaho. Ayan mga katribo. Sa ilalim ko mga katribo, tubig yan. Ayan o. At walang ibang daanan dito mga katribo. Kung nakikita mo yan, napakaliit na daanan. Ito ang daanan ko mga katribo. Napakaliit. Dito ako dumadaan palabas. Hanggang doon sa dulo. Ayan. So napakahirap, kaya napaka-critical. Konting pagkakamali dito ay talagang hindi ka makakalabas. So God bless na lang. Panalangin at uh, panal pananatilihin natin yung tumawag sa may kapal. Sa ganitong trabaho ay hindi madalian. Sa katulad namin mga welder. So sipag at tiyaga, hindi lang sa pag-vlog ko ay sumisipag ako, kundi sa trabaho, sipag lang din ang kailangan. Kung wala kang sipag, aatras ka sa ganitong trabaho, lalo na sa ganito kahaba. Kunting pagkakamali mo, yung aapakan ko, kung nakikita mo yung inaapakan ko. Tapos overhead position, tawag niyan sa amin is four G. So, Okay lang. So ganito. So wag naman kalimutan mag-follow and like and comment. Kung mayroon kayong katanungan, mag-comment kayo sa aking comment section. At naway nagustuhan nyo, i-share mo ito sa iba upang ipamahagi ang kanil, ang ati, ang ating mga kaalaman dito. So maraming salamat mga katribo. Good luck. Bye bye.
Talaga naman yung buhay, maganda na ba?